Ipinagdiriwang tuwing buwan ng Setyembre ang Civil Service Month o ang pagpupugay sa mga kawani ng gobyerno na naglilingkod para sa serbisyo publiko. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang ika one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary. Kasabay din nito ang iba't ibang aktibidad sa pangunguna mismo ng Civil Service Commission o C S C. Dalawang araw na nagsagawa ng Government Job Fair ang C S C Regional Office one mula noong September two and three.
Uh, we have uh, gathered uh, all the agencies with uh, vacancies para dito na lahat uh, tumanggap ng mga applications like personal data sheet and other documents like eligibility uh, for the positions where they are uh, qualified.
Okay.
So, kaya nung nag-invite tayo ng mga government agencies, dumalo nga yung mga may bakante to be filled uh, for this uh, uh, period.
Mm-mm. Kabilang sa sinubukang mag-apply ng trabaho ang magkaibigang Katrina at Marian. Sa ngayon, ang pangunahing layunin daw nila ay makapasok sa kahit alinmang sangay ng gobyerno.
Parang nagbabaka sakali lang po kami na ma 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 maghanap ng, um, work po as a fresh graduate po.
Mas maganda kasi 'pag nasa government, parang mas maraming benefits po ang makukuha. Mm. Magbabaka sakali lang po baka may matipuhan po.
Ilan lamang sa mga nakibahaging sangay ng gobyerno para sa job fair ang B F A R, D I L G, I T R M C, P N P, B G M P, L T O, City Government of San Fernando, D I M S U, D S W D, Municipal Government of Bacnotan, TESDA, P D E A, DOLE, D O S T at Provincial Government of La Union. Iba't ibang aktibidad ang nakalatag sa iba't ibang probinsya sa Rehiyon uno para sa month-long celebration ng one hundred twenty-fifth Philippine Civil Service Anniversary.
Iniimbita natin yung mga government agencies and government workers. Pwede rin pong sumali yung mga private individuals sa ibang activities like the Fun Run and Zumba on September uh, seven. Dito po sa Poro Point Baywalk, San Fernando City, La Union. Meron din po tayong bloodletting activity sa September nine. Doon nam- naman po gaganapin sa C S C Regional Office.
O kaya'y bisitahin ang official social media account ng Civil Service Commission. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.